Game na video yan. Pag-picture na. Pag-video. Ay.
Akala ko ganun may video.
Video nga!
Video nga.
Video kami sa Kanina hindi.
So guys, nagsasign in po kami ng, ay nagsasign po kami ng kontrata kay Madam.
Kami magiging katulong niya, guys.
Yes, kontrata po.
Oh my God, ang dami nyo.
Kaya niyo ba kami?
Kaya niyo yun.
Kayang-kaya, kaya lamang, eh, napakarami ko ng tauhan. Anong gagawin ko?
Tanggalin ang iba kami ang ipasok.
Teka lang.
Pero pwede naman kayo anytime ipumarito.
Oh.
Welcome naman.
Eh, dito na kami titira.
Dito sa aking negosyong itinayo, dito walang mayaman, walang mahirap.
Wow, tama.
Everybody welcome.
Wow.
Kaya ako ay iniangat ng Panginoon dahil ako'y laging nasa baba. Hindi ako mapagmataas.
Down to earth.
Yeah, down to earth.
Kaya ako ang inyong sundan ninyo ang aking yapak at hindi kayo mapapasama.
Kaya, guys, saan kami magmamana? Guys, so, ng Ilaya, wala na mga bahay. Papademolish, gagawin namin swimming pool. <laughs> ang Ilaya, winala.
Ay, wala kang tira.
Demolish ang mga bahay sa aming kapitbahay at ginawa ng swimming pool.
Ginawang resort.
<laughs> Dahil sa galing namin, tinularan namin si Kakalibe, pinalayas ang kapitbahay at ginawang resort. <laughs> Wala ang kapitbahay.
Ay, hindi na ako makaimik guys. Tingnan naman, walang masabi.
Wala siyang masabi, speechless siya sa nagawa sa kanyang naipatayo guys sa ipundar dito.
Speechless. Siyempre.
Pati guys, ang pinatayo niyan yung kanyang kilay oh, dahil wala <laughs> dahil wala siyang kilay dati.
Sa tagal niya. Guys!
Ngayon, pinatayo niya yung dalawang kilay. Tingnan naman.
Hoy, may kilay ako dati, pinaganda lang.
Ah!
Ha?
Siyempre,
Oh.
Ayun guys, sa may mga pangarap dyan, patuloy ang pangarap hanggang sa maabot niyo.
patuloy ang buhay.
Gayahin natin si Kakan
Ang,
Get Down to earth.
Lipe.
ay, ang masasabi ko sa inyo, bago kayo matulog sa gabi, magdadasal, magpapasalamat. Tapos sa umaga, pagising ganun din. Ganyan ang aking trabaho. Bago ako lumabas ng kwarto, nagdadasal muna ako, nagpupurit, nagpapasalamat kay Lord sa lahat-lahat ng mga biyayang ibinigay niya, sa magandang buhay na ibinigay sa amin. Kaya kayo, gayon din ang inyong gagawin. Ako ay nagsishare ng, ng blessing, ganon. Tapos, palagi kayong masaya. Huwag lagi ng stress pagkakaumaga. Relax lang palagi. Ganyan ang buhay, patuloy ang buhay. Lagi ninyong babanggitin magandang buhay, magandang buhay.
Tsaka kung ano man ang narating, kailangan lumingon lagi sa pinanggalingan.
Yun. Kaya, sadya, unang-una, ang pag-respect sa mga magulang.
True.
Sa kapwa.
Huwag ninyong isay sa isang tabi hanggat sila ay nabubuhay pa, malakas pa. Ipakita ninyo ang pagmamahal at pagkakalinga.
True.
True.
Dahil napakahirap ng walang
Gayon.
Yeah.
magulang.
Mahirap guys ang magmataas kasi once na nagmataas ka, walang wala kang makakasalamuhang kapwa.
Sadya. Sabi ng sabi ng kinagisnan ko sa matatanda ng unang panahon, Yun daw sobrang taas, lumipad, kung bumagsak ay
Aalisan ka.
Ay lagapak.
lagapak.
Hmm.
Sadya naman, totoo naman yun.
At saka yung kasabihan, ang pag may, nil, ah, may ano yun?
Pag may tinanim.
May nilaga,
Ah, pag ano?
Pag may tiyaga, may nilaga.
ano yun? Pag may tiyaga, pagka may tiyaga,
Pag may itlog, may nilaga.
pag may tiyaga, may nilaga.
Bidyan mo yung ating ano, driver.
Kamuta.
Yan po yung driver namin.
Pag may itlog, may mani.
Salamat sa paghatid ng aming driver at kahit malabo ng matay kami na yan yung pampaparinig.
Ay papalaser daw po ng aming donya.
Nagastusan pa ang doon niya.
Hoy.
Sa gaganda ng rose petals. Ay, tingnan nyo.
79 ang isa.
Hindi naman totally ako'y mayaman. Mayaman lang sa pakisama.
Uy, sanay kumain ng may mumo.
Yun lang masasabi ko.
Hi!
Maraming kaibigan.
Guys! Nakita namin ang presyo 79 pesos. Sabi ko, ako'y sanay ng may mumo. Kumain ng may mumo.
Ba hindi, ako gugupit na lang ng dahon ng saging.
Sanay ako na magkamumo. So guys, ayan, tapos na po ang aming pagpupulong. Nakasign na po kami ng kontrata. Nasa kanya na po kami. Kakain araw-araw. Wala pong bayad. Wala pong bayad, tanggap niya kami. Yung po ang kontrata, isang taong kakain ng libre.
Walang problema habang may buhay. May pag-asa.
Ayun guys, sa mga gusto po dyan pumunta sa Charles Resort, dito lamang po sa Barangay Maria Paz, Tanauan City. Kaya naman sa mga may outing, team building ng company, ah, may mga occasions, ah, gustong
Lahat ng occasion.
Wedding.
magbakasyon, staycation, dito po kayo sa malapit sa Taal Volcano and Taal Lake. Kitang-kita ang view, nakita niyo naman sa video guys kung gaano kaganda ang Charles Resort. Owner, this is the owner guys, si Madam Live Katimbang. Oh my God.
Thank you, thank you Lord.
Ang isa na't maisang la
Thank you sa inyo lahat.
Tingnan niyo naman yung chandelier nila guys.
Ngaling-ngaling ko na makuha ang isa't maisang la.
Uh-uh.
Yun ah, yun ah.
Ayun na, maganda.
Ang maganda, may diamante.
Hoy, tingnan mo yung salamin, puro diamante.
Salamin pala ang eh. It's so amazing.